Picture mo.
Apa, ibaba mo muna yung maleta dito. Huwag mo itulak dyan. Stop mo na.
Bawal.
Makikita nga.
Sige na, may oras ka pa naman eh.
Ayan na, masusundan ka din. Sundan mo na lang sila, ma.
<laughs> Sige na, ingat ka.
Payakap naman.
Sige na, maingat.
Yun, babalik pa eh.
Bye-bye! Bye-bye po.
Sige na, mauna na kayo.
Ingat.
Ah, bye-bye na.
<laughs>
Bye-bye na sa Arabella.
Ah, ay, nagising oh.
Ma, bilis ma.
Gising. Bye.
Una na ka sa kanila kasi marami sila.
Sabay ka sa kanila, ha?
Oo, alam niya na yan. <laughs>
Sige, una na. Sige, una na kayo dyan, ma. Sige.
Una ka na dyan sa immigration.
Oo, kasi ano, marami sila.
Matatawagan kita sa cellphone mo.
Paano matatawagan? May SIM card ba siya?
Oo, Philippine. Pwede yan tawagan eh. May load naman si ate eh.
Ah, wag na ka pumila kung ano yung bakante dyan, ma. Puntahan nyo na.
Tatawagin naman yan.
So, ano ba yan? Same ng flight nila?
Oo, Manila.
Manila.
Sige, kung ano yung bakante dyan sa loob. Wala namang pila pero ay, yung dalawang kausap mo, bakit hindi sila?
Hindi sumasagot.
Nine, ay, di 90 sila eh.
90 sila.
Hindi, 50.
Hindi. Yung, si nanay. Si nanay lang naman eh.
Sabi ko, you've been accepted. Ano to?
Hindi na makita.
Sana, ayun. I-zoom mo.
Wala, nakazoom na ako.
Bawal. Makita ka nagbe-video, bawal.
Yeah.